kwarta ray apas ni Miss Barbie. Paayong adlaw sa tanan, tanan ninyong kalagot-gut karon atong tubagod. Una ka nang gikortahan ra ko ni Princess. Sa tinuod lang sa akong part, lain kayong paminawod. Kay mura mo gudong ipafeel ninyo na ako nga bati na kayo kung naong. Sus, ginoo ko. Unya po ang mga nanaway, ang mga dagway, mura mong panaway. Hindi nito ni Guapo, pero choy ni. Ako lang ipahibaw ninyo mga idol. Usa na may katuig sukadag karelasyon mi. Honestly, dili sa paglaban, wala pa ko ka-feel nga ipangwatahan. na din uban. Kung sa ako ni mo pagka-feel nga naman, hindi naman ka, kaya nahigugma man ka. Ana sila, kwarta na daw akong ni Beatmaster. Ang dawaton, pero naagi mga tao nga itagputas panahon. Pero ilagyo radi ay gihapon. Ang pinakasakit kay ka nang mawala mo sa usag-usang, mabawra ra ka kaayo ang rason. Kana ganing bisag walay third party, pero dili gihapon ka mo ang magdayon. Akong ginaw na, lang katuig ko gabi yun sa pangan. Nggak ada sebuah pesaing dari Aku kan apa nak? Nggak ngangkut Nggak ngangkut Nggak ngangkut Kalau gue bak nyong pengan. Asal dah jangan tuyuk tuyuk sesiri